Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong February twenty-eight, twenty twenty-five. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lang nating mga manonood dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa February. Dos pa rin tayo dito. twenty-eight sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Simplify muna natin sila. zero plus two is two. two plus eight is ten. At two plus five is seven. Ayan. Ganyan din po sa bandang gitna. Add lang natin sila. two plus ten is twelve. Uh, ten plus seven is seventeen. At sa bandang baba din po, twelve plus seventeen is twenty-nine. Yan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-nine. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. two plus ten plus seven is nineteen. Yan po yung ating uh, kapares na numero. Meron tayong nineteen. At pwede na rin po namatayan yung kombinasyon na yan. twenty-nine, nineteen or nineteen, twenty-nine. Ayan mga idol. Uh, dyan, two digits po sila, twenty-nine at nineteen. Kaya gaya ng dati natin ginagawa, simplify muna natin sila bago natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, unahin natin ng nineteen, one plus nine, ten. two digits po yung ten, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan, two digits po, two digits din po yung eleven, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging one plus one is two. Yan po ang ating isusumada, one at saka two. At ayan, unahin natin ang one. Ayan, isumada natin, kunin muna natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At dito naman po sa two, kukunin muna natin itong eleven, sumada eleven. one plus one is two. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Uh, pwede rin po dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin ang thirty-eight.
Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol. At sa mga numero natin ito, dyan lang po tayo pipili kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dito ang mm, ten, ten and twenty-nine, ten, twenty-nine, twenty-eight, twenty-eight at eleven, twenty-eight, eleven at nineteen and two. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga sample po natin sa ating sumada ngayon pong February twenty-eight. Meron tayong ten twenty-nine, twenty-eight onse at nineteen dos. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede po natin matayaan at kung hindi naman po, pwede po tayong makakuha, magdagdag sa mga numero natin dito sa taas, sa mga ka-encircle po natin mga numero. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.